Number 2, trust instead of worry. Kung nababalisa ka o natatakot ay magtiwala ka sa Diyos sa halip na mag-alala. Sabi sa Philippians 4:6, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sabi sa talata ay huwag tayong mabalisa. Ito ay hindi option. Ito ay utos o command sa atin ng Diyos. Now, bakit iniutos sa atin na huwag mag-worry? Kasi hindi ikaw ang tatay na in charge sa sambahayan ng Diyos. Ikaw ang anak at hindi ang tatay sa langit. Ako ayoko mag-alala ang mga anak ko sa kanilang tuition fee o kakainin. Bakit? Kasi trabaho ko yon. Responsibilidad ko yon. Kasi ako ang tatay. The same thing. Kapag nag-alala ako sa mga pangangailangan ko, ay inaagaw ko ang pagiging tatay ng Diyos sa akin. Parang iniisip ko na nakasalalay sa aking lakas at galing ang pangangailangan ko. Kinakalimutan ko na na ang Diyos ang nagpapabunga ng aking pagtatrabaho at hindi ako. Nakakalimutan ko na na nangako siyang ibibigay niya ang aking mga pangangailangan. Isa pa, sa tuwing nag-aalala ako ay pinapakita ko sa kanya na hindi ako nagtitiwala. Parang sinasabi ko sa kanya na hindi pa sapat ang ginawa mo para sa akin sa krus, Lord. Pakitaan mo pa ako na mas maraming himala para ako magtiwala na mabuti ka talaga. Alam mo, kaibigan, kung hindi ka magtitiwala ay hindi mo siya mapapaluguran sa buhay mo. Kaya kaibigan, tandaan mo na ang paghinto sa pag-aalala ay inutos niya sa atin. Hindi ibig sabihin ng hindi mag-alala ay hindi ka na magiging concerned. Hindi din ibig sabihin ng huwag ka mag-worry ay magiging careless ka na. Bahala na si Batman. Hindi yun ang ibig sabihin ng huwag mabalisa. Ang ibig sabihin ay huwag kang mapuno ng takot na napaparalyze ka na at hindi mo na ginagawa ang pinapagawa ng Diyos sa iyo. Ang ibig sabihin ng huwag kang mabalisa ay huwag kang maging paranoid. Ang ibig sabihin ay huwag kang mag-alala na mag-alala sa nangyayari sa iyong trabaho dahil iniisip mo na nasa kanya ang iyong security. To the point na ikaw ay nagkakaroon na ng chronic stress. Kaibigan, trust God instead of worry. Ang ibig sabihin, huwag mag-alala na mag-alala sa sabihin ng mga tao sa iyo. Huwag kang mag-alala na mag-alala na isipin na pinagbabalakan ka ng masama ng ibang tao. Kaibigan, gawin mo ang tama and trust God instead of worry. Maaring nag-aalala ka sa iyong homework o exam, maaring nag-away kayo ng iyong asawa o magulang o mga anak o mga kamag-anak.
Nag-aalala ka to the point na hindi ka na nakakain ng dinner, tapos paghiga mo sa kama, ay yung isip mo naman lumilipad at kung saan-saan napupunta. Hindi ka makatulog, puyat na puyat ka. At dahil puyat ka, hindi ka din makapagtrabaho o makapag-function ng tama. Hanggang sa nag-worry ka na na baka mag-worry ka lalo to the point na magkakasakit ka na. Nag-worry ka na na hindi ka makakabayad ng bills at kung ano-ano pa. Tapos hindi ka na a-attend sa D-group mo, magtatampo ka na kay Lord. Kaibigan, yan ang gustong-gusto ng dyablo, na ikaw ay mag-alala ng mag-alala at mawala ang iyong kapayapaan. Kaibigan, wag mo siyang hayaang manalo sa buhay mo. Kaya nga, ganun na lang ang pagnanais ng Diyos, na bigyan ka ng kapayapaan. Sabi niya sa Mateo 6:25, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iinumin upang kayo'y mabuhay o kaya'y tungkol sa susuotin ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Now take note, ang kausap ng Panginoong Hesus dito ay mahihirap. Yung tipo magtatrabaho ka ngayon para bukas may makain ka. Kaya sabi ng Panginoon dito sa chapter na ito na humingi kayo ng tinapay sa Ama araw-araw. Maaaring tataka, bakit mahirap ang pagsasabihan ng huwag mag-ipon ng kayamanan sa lupa? Ni hindi nga nila alam kung saan kukuha ng tinapay para sa kinabukasan. Kaibigan, pinapakita dito sa talata na ito na hindi lang mayayaman, kundi pati ang mga mahihirap ay pwedeng ang mag-occupy sa puso nila ay material na bagay. Tandaan mo ito, kaibigan. Kahit ang isang taong pinakamahirap sa buong mundo ay pwedeng maglingkod sa pera. Kaya sabi ng Panginoon sa kanila na huwag kayong mabalisa sa pera. Kung wala kayo niyan, ay huwag kayong mabalisa. Mahal ko kayo at ako ang magbibigay ng pangailangan nyo. Kung uunahin nyo ang aking kaharian at ang aking kalooban. Kaya kung babasahin mo ang Matthew chapter 6 ay sinasabi sa atin na ang buhay ay higit pa sa pera, damit at pagkain. Hindi sinabi ng Panginoong Hesus na huwag na kayong magtrabaho. Hindi sinabi na umupo ka na lang at walang gawin at magpo-provide na lang ang Diyos. Hindi sinabi dito na hindi sila pwedeng mag-ipon para sa future needs. No. Ang ibig sabihin ay kontrolin mo ang kung anumang negatibong bagay ang tatakbo sa iyong isip. Huwag ka matakot, kundi magtiwala ka sa Diyos. Kaibigan, alalahanin mo na ang tuloy-tuloy na pag-aalala sa pera ay isang paraan ng paglilingkod sa pera sa halip na ang Diyos ang pinaglilingkuran natin. Ang sinasabi dito sa talata ay ang dapat nating concern ay ang totoong issue ng buhay natin.
kaysa material na bagay. Ang concern natin dapat ay ang ating relasyon sa Diyos. At hayaan natin na Siya ang mag-manage ng ating buhay at mga pangangailangan. Kaya sabi niya, hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa sa pagkain at ang katawan, kaysa damit? Kaibigan, alalahanin mo na sa pag-aalala ay parang hinahalin tulad mo ang iyong sarili sa mga hayop na ang tanging concern lang ay ang kanilang physical needs. Pero ikaw at ako ay iba. Yung buhay mo ay eternal o pangwalang hanggan. Meron ka pang dapat na mas pinopursue na may eternal value. May nagsabi, worry is like a rocking chair. It gives you something to do but never gets you anywhere. Kaibigan, walang mangyayaring positibo sa ating pag-aalala. Bakit? Kasi tingnan mo ang isang study. Sabi dito, an average person's anxiety is focused on 40% things that will never happen. 30% things about the past that can't be changed. 12% things about criticism by others, mostly untrue. 10% about health, which gets worse with stress. 8% about real problems that will be faced. Grabe. So kung 8% lang pala ang mga issue sa buhay na baka magresulta na negatibo, ay bakit mo naman sasayangin ang oras mo sa pag-aalala sa iba pang mga bagay? Ang sabi nila ay nagre-resulta lang daw ito ng pagkapahiya kasi sa bandang huli, hindi naman pala totoo o nangyayari ang pinag-aalala natin. Si J. Arthur Rank ay nag-decide na gawin ang pag-aalala niya isang beses lang sa isang linggo. Pinili niya na tuwing Wednesday lang siya mag-aalala. Kapag merong bagay na nagbigay ng matinding anxiety sa kanya, na halos sumumpong ulit yung ulcer niya, ay isusulat niya ito sa isang papel at ilalagay niya sa isang worry box at kakalimutan na niya ito hanggang sa susunod na Wednesday. Now, pagdating ng Wednesday, habang kinukuha niya isa-isa ang kanyang mga sinulat na alalahanin, ay napag-alaman niya na karamihan sa kanila ay nasolusyonan na sa loob lang ng 6 na araw. At sabi niya, useless pala kung nag-alala ako sa mga ito. Kaibigan, totoo naman na may mga importanteng bagay na kailangan mong harapin. Pero kung uubusin mo ang iyong oras sa pag-aalala sa mga bagay na hindi naman mangyayari, ay mamimiss mo harapin ang mga bagay na mas importante at mga bagay na merong magiging mabuting resulta. Paano mo malalaman kung anong importante at kailangan i-prioritize? Nako, tanungin mo ang iyong sarili.
Ito bang concern ko na ito ay panglangit o panglupa? Kung panglangit, naku, okay lang maging concern ka dyan. Pero kaibigan, kung panglupa, ay paubaya mo na lang yan sa Diyos. Hayaan mo na siya ang mag-alala para dyan. Kaibigan, ang susi sa hindi pag-aalala ay ang pagkaunawa natin sa puso ng Diyos. Ang puso niya kasi ang magdidetermine kung ano ang gagawin niya, kung paano siya kikilos sa buhay mo. Maniniwala ba tayo na ang puso niya ay nagmamalasakit sa atin at kaya niyang ibigay ang ating pangangailangan o hindi? Sabi sa Jeremiah 29:11-13, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit at dadalangin sa akin, at diringgin ko naman kayo. Kapag hinanap ninyo ako, ako'y inyong matatagpuan, kung buong puso ninyo akong hahanapin. Kaibigan, mabuti ang plano ng Diyos sa iyo. Kung naniniwala ka dito, ay bakit ka mag-aalala? Kaibigan, trust God instead of worry. May isang pulubi na ini-encourage ng isang lalaki. Sabi niya, naway bigyan ka ng magandang araw ng Diyos. Alam mo, sabi ng pulubi, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi hindi ako nagkaroon ng pangit na araw. Sabi ng lalaki, naway bigyan ka ng Diyos na may kaligayahan. Sabi ng pulubi, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi hindi ako kahit kailan hindi naging masaya. Ha? Paano nangyari yon? Sabi ng pulubi, ganito yon. Kapag maganda ang panahon, I thank God. Pag umulan, I thank God. Kapag masagana ako, I thank God. Kapag nagugutom ako, I thank God. At dahil sa ang kalooban ng Diyos, ang kalooban ko. At kung ano ang nakakalugod sa Kanya, ayun din ang nakakalugod sa akin. So bakit ako malulungkot kung hindi naman talaga ako malungkot? Alam mo, nagulat yung mama. Sabi niya, teka, sino ka ba? Sabi ng pulubi, ako'y hari. Okay, nasaan ang kingdom mo? Andito sa puso ko. Kaibigan, mabuti o masama ay pagkatiwala mo iyong sitwasyon sa Diyos. Trust God instead of worry. May nagsabi, faith ends where worry begins and worry ends where faith begins. Madalas tayong pinapaalalahanan ng Diyos na manampalataya. Bakit? Kasi ang pananampalataya ang nagtataboy sa pag-aalala.